Tingnan natin kung ano meron. Ano to, dugo? Makeup?
Hindi ho, ano na lipstick.
Eh, ginajoke lang kita. <laughs> Pikit ka ha. Pikit ka lang, huwag ka mumura. Tawagan ko. Pasok. Ijos, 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 ijos. Pasok. Ipson, itipsom, ipsom, iksak, igmak, igutom. Gusto niyo ma'am sa inyo ko padaanin? Hindi kasi napapasukan si ate. Kung gusto, yung panggagamot.
Ang alin po?
Kung ano.
Sabagay, apo ko naman po yan eh.
Ah, sige nga. Kung gusto niyo makausap, sa inyo papadaanin.
Makausap ang ano po.
Yung gumagawa sa kanya.
Tinatao siya?
Pahiram pa mo. Ating ko-confirm. Are, are, alisin niyo. Kita ko sa mata, tinatao.
Yun nga po eh.
Hmm, kitang-kita ko ho eh. May tumatao talaga. Tingnan niyo ha. Pikit ka lang. Tatawagan ko, mas mas pero gumagawa sa tao. Pasok. Ipson, itipsom, ipsom, iksak, igbak, igutom. Masakit, hindi.
Masakit po.
Sakit na masakit ano. Hindi pa yung madiin pag diinin ako. Masakit talaga ano. Tao, ma'am. Sige, ating pa-testing sa inyo, ma'am.
Ah,
Magtabi po kayo. Ipod ka din eh, ate.
okay lang.
Pag hindi naman pumasok, gagamutin pa rin natin. Subukan natin sa inyong lahat ng mag-anak. Baka. Ikaw, ate, may kulang pa din. Ate niyo.
Ako lang po ang
Oo, may kulang pa rin. Sige.
Ay, dito po siya.
ako lang po
Oo.
Dito po.
ako lang po ang ako lang po ang kamag-anak niya. Kami lang po ang maglola.
Ay, kayo po ay hindi mag...
Ka, asawa ko po.
Aba, sige.
Kamag-anak lang po.
Sige, pahiram po yun.
Naku, wala pa namang linis ang aking kuko.
Ay siya, kaan nyo na ho. Ginay, pikit kayo. Hawak kamay kayo. Wala akong kayo sa sakit sa puso.
Wala po, meron lang po ang cholesterol, mataas ang sugar.
Ah, sige ho, wala ho yun. Pikit ho kayo. Malamig naman ngayon eh. Meron din kayo na eh. Pikit ka lang na ha. I Diyos, I Diyos, I Diyos, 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 Diyos. Sa kapangyarihan ng Diyos, tinatawagan ko. Masamang espiritu gumagambala kay ate at sa taong ito. Saan masulok ka naman naroon, wala mapagtago sa Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. Pasok! Ipson, itipsom, ipsom, iksak, igmak, igutom. Jesus, danak, dalam, dayos. Kapangyarihan ng Panginoong Yahweh.
Hasya, ibukas ko sa akin ba tayo? Tanggalin mo yung ginawa mo kay ate, ha? Tatanggalin mo. Ha? Kapangyarihan ng katas-taasan Diyos. Tanggalin, tatanggalin mo yung ginawa mo kay si nanay pa rin yata ate. Ikaw pa rin yan na yan, oh.
Oho.
Masakit na masakit, ano?
Masakit na masakit sobra.
Subukan natin sa'yo, ate. Baka ikaw napapasukan. Sasabay ko na rin yung panggagamot sa'yo. Para isang pitik ka na lang. Sige, Nay. Sino na kayo?
Nararamdaman mo?
Hmm, mag ang kapit mo sa akin ay ano eh.
<laughs> Ay, meron ho eh.
Napakasakit eh.
Eh, hindi ko pa dinidiin yan. Alam nyo, pag diniin ko yan, talagang paa nyo, mararamdaman nyo maglalagutukan.
Nga napakasakit, parang hindi ko kinikeri.
Ay, hindi pa madiin yun. Meron ho talaga.
Meron din ako.
Meron din kayo, Nay.
Hmm.
Palipad hangin.
Kahit na ako ay merong pangontra na para sa mga
Ay, minsan kahit may pangontra natatagusan ho.
turo ng tatay ko na ano nga,
Naku, andun pa naman yung paa ko sa...
Hmm, mga natatagusan ho kadalasan.
yung mga mga binditong baligtad na yan.
Hmm.
Sabagay, matagal ko na po yung hindi nagagamit.
Baka kaya kayo binibiray, nakikita kayo eh, may alam. Sinusubukan kayo. Palipad hangin lang naman eh.
Ako naman nagtataka sa akin. Wala naman akong kaaway.
Are, kay arin dalawang are, kulam talaga oh. Sige, hawak kamay kayo.
Baka sa atin parehas.
Baka tayo nagkukulaman.
Baka isang kumulam sa inyo.
Ay mag-best friend kami nito. <laughs>
<laughs> Baka isang gumawa sa inyo. Sige nga. Pikit. Pikit ka rin ate. Oh, poderoso sa tao. Saan masulok ka naman naroon? Pasok sa taong to ngayon din. Jesus, danak, dalam, dayos. Tanggalin ginawa sa anong are? Napakain pa yata ito. Tanggalin ginawa! Oh, suka, suka he. Suka he, pinakain. Suka agad eh. May na, mangkukulam nasa loob din yan ate ha.
Nalalamig.
Ah, mga mangkukulam mo sa loob. Ipson, itipsom, ipsom, iksak, igmak, ikatom. Mm, eh, hawak ko lang eh. Apoy ng Diyos. Tanggalin ginawa sa mag-anong to, sa mag-best friend na to. Unahin mo yung sa babae yun. Ate, pwede ka nang, ikaw. Ipot ka din. Oh, tanggalin mo ginawa mo dyan. Bitaw kamay ka na. Bitawan. Tanggalin mo ginawa mo dyan. Dalawang kamay ang gamit. Abertik, Trubino, Mabamit, Voltare, Gutares, Kisum. Natanggal ko lahat ng kapangyarihan mo sa tram, atram, atram. Hindi mo tatanggalin. Ha?
Hindi mo talaga tatanggalin. Hindi mo tatanggalin. Ha? Papasabugin kita. Hasay. Bukas sa usapan. Oh, tanggal, dali. Bilisan mo. Tatanggal na, oh. Bilisan mo. Patay sa katabi mo. At, ano ang katabi mo? Yung sa ulo niya. Ang alam eh. Ubusin mo yan. Alisin mo yan ang pampaalis sa ulo niyan. Hmm. Bilisan mo. Dalawang kamay gamitin mo. Kukurintihin kita eh. Kuryente. Bilisan mo. Wala kayong magawa. Hindi ka na kayo awa kay ate oh. Bilisan mo. Ano yung intik? Ba, nalaban? <laughs> Maganda eh. Nalaban ka? Ha? Nalaban ka? Apoy, kidlat ng Panginoong Yahweh. Ah, nasa maraming tao ka.
Mm.
O, dali, tanggalin mo lahat yung kay ating yan. Tinatanggalan kita ng kapangyarihan. Discomunion ng Diyos Ama. Dali, bilisan mo. Bilisan mo magtanggal. Bilisan mo! Natawag ko ang aking mga gabay, Kerubini Serpines. Punta kayo dito, dali. Tinatawagan ko rin lahat ng gumagambala sa babaeng to at sa babaeng yon. Lahat kayo, pasok sa babaeng to ngayon din.
Hmm.
Bilisan mo pagtanggal. Bilisan mo. Bilisan mo!
Ayos na.
Hindi ka makakaalis.
Okey na.
Alisin mo lahat ng ginawa mo.
Wala na.
Ubusin mo.
Ah.
Ayoko na may matitira.
Wala na.
Ha? Ubusin mo!
Wala na.
Hindi mo ubusin.
Ah!
Hindi mo ubusin.
Ah!
Ubusin mo. Bilis. Bilisan mo. Ito ay ano, manggagamot natin ito.
Yung dumadali sa kanila, ng manggagamot.
Oo. Mm. Ang pangalan mo? Ay, nakabidyo pala kayo, wag na. Titigilan mo to ha. Taga saan ka? Ha? Taga saan ka? Taga saan ka? Taga saan ka? Ha? Sagot! Di ka sasagot?
Ah, kabaryo.
Ha? Taga saan? Taga saan ka?
Ah.
Apoy ng Panginoong Yahweh.
Ah,
Hindi ka sasagot.
Ah.
Hindi ka sasagot.
Ah, kabaryo.
Kabaryo.
Ah.
Oh, tanggalin mo lahat ng ginawa mo muna kay ate. Yung kay ate muna.
Okey na.
Nanggagamot ka, no?
Oo.
Ha?
Oh.
Tapos nangkukulam ka rin.
Oh.
Ha?
Oh.
Ha?
Oh.
Oo, oo. Ubusin mo lahat. Gusto ko itutubo ang buhok niyan.
Wala na. Oo.
Ay, pag ari sumakit, meron pa.
Oo. Oo. Ah.
Ay, sa babaeng to naman. Yan, yan, sa mismong may katawan. Ubusin mo lahat.
Okey na.
Hindi, meron pa. Kita ko eh.
Ah.
Pinagluloko mo ako eh. Ubos! Ikaw yata yung YouTuber na mangkukulam eh. Nag-YouTube ka? Ha? Nag-Facebook ka mangkukulam ka?
Hindi.
Eh?
Ah, hindi. Ah.
Kilala niyo na, are.
Ah.
Manggagamot sa baryo niyo.
Ma.
Kababa mo yan, magagamot. Hindi nagpe-Facebook, hindi daw siya nagpe-Facebook, no?
Marami doon.
Ah.
Nagpe-Facebook ka no?
Hindi.
Eh? Yung totoo.
Okey na.
Pag to'y sumakit, nagsisinungaling ka, tinan mo.
Hindi. Hindi.
Ay, hindi nga.
Oo.
O, hindi siya nagpe-Facebook.
Oh, gawa sa sakit yun pag ano, pag sumakit.
Okey na.
Maaari bang, maaari bang kapitbahay nila?
Ano kaya yung matanda, bata?
Ah, hindi.
Kapit-bahay ka daw! Malayo-layo!
Ah.
Ubusin mo lahat ang ginawa mo.
Okey na.
Ilan baga kayong gumawa dyan? Pwede rin malaman ng dahilan. Hindi ka sasagot. Bibigyan na naman kita.
Ah, oo.
Anong dahilan?
Ah.
Anong dahilan? Ba't mo ginawan?
Ah, sobra, ah, sobra.
Ano? Sobrang
Ah, galing. Ah, ah, ah.
galit? Anong kinagagalit mo? Sige, sige. Anong kinagagalit? Mag-usap tayo ng ayos.
Ah.
Oh, hindi kita sasaktan. Mag-usap tayo ng ayos. Anong kinagagalit mo? Kilala niya na.
Hmm.
Ano?
Ang makatingin. Ah, sobra.
Makatingin lang! Inubos mo yung buhok ni ate dahil sa uh, gayon lang tingin. Eh paano kung ano, nagagandahan lang pala sa iyo? Tapos kinulam mo, lintik ka. Bubutasin ko liig mo eh. Ha?
Ulitin mo siya, baka siya kapitbahay lang. Tanong mo kung kapitbahay lang nila.
Hindi daw siya eh. Ay kapitbahay ka ng babaeng to?
Hindi. Hindi.
Ulitin mo at baka, man, baka naman kapitbahay lang ng babaeng yan.
Kapitbahay ka daw yata eh.
Hindi.
Yan lang may galit dyan eh.
Hindi.
Kapitbahay hindi.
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 Wala na akong ibang kilalang
Hindi.
Inutusan ka lang ba?
Hindi.
Inutusan ka lang.
Hindi.
Hindi din. Apoy kidlat.
Ah.
Manggamot ka na lang ha. Hoy. Sumagot ka. Pikit, pikit. Pikit, dali.
Pumikit ka lang, pikit.
Ha?
Pumikit ka lang.
Pikit ka.
Pumikit ka lang, pikit.
Napapagod ako.
Sige, pumikit ka saglit.
Pinapasukan ka, pinapasukan ka nung tumatao sa
Sige, sige, sige.
Pikit, pikit.
inyo.
Bakit ka? Pumikit ka.
Pumikit ka lang.
Pikit ka, pikit.
Pikit na, dali, Ning.
Pikit na.
Pumikit ka lang at pinapasukan ka nung tumatao sa inyo.
Pikit. Sige na. Kuha ta, makakuha ang tubig. Pasok. <clears throat> Mamaya, mamaya. Mamaya, mamaya. Natawagan ko sa kapangyarihan ng Panginoong Yahweh yung gumambala. Sige, pikit ka lang. Huwag kang mumulat. Huwag mong pakinggan yan. Pasok sa katawan ng taong to. Sino nagsabi sa'yo pakalman mo yung isip nito? Ha? Sino may sabi sa iyo? Ha? Ba't mo pinamumulat tong lintik ka? Papatayin kita eh. Natanggal ko lahat ng kapangyarihan mo.
Oo.
Natawagan ko, natasan ng Panginoong Yahweh pumatay ng mga mangkukulam. Paslangin ang masamang spiritong to sa ngalan niya.
Okay. Ah.
Bagsak. Pasok sa impyerno. Ate, balik. Mulat na. Ate, mulat na.
Inom na ng tubig, oy.
Mulat na.
Inom na, inom na,
Uy.
Pasok sa impyerno. Uy, uy, uy!
inom na, inom na.
Balik, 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 ate!
Hoy, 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 balik. Hoy. Mm-hmm. Inom, inom, inom.
Huwag maaari, matatalakan.
Huwag niyo kagad painumin ng tubig pag ganyan kasi hindi pa siya yun.
Matatalakan yun eh. Ano lang, naghingalo lang yung gumawa sa kanya.
Oo, hindi pa siya yun. Ang tinamaan nun yung gumawa sa kanya.
Balik ang kaluluwa.
Doon ka, doon ka, doon ka.
Ate, mulat na.
Mm, lula siya niyan kasi hindi naman hindi naman siya yun.
Manggagamot, tinatao kayong dalawa.
Ah.
Ay, hindi naman daw sa tabing bahay. Alam kung may kilala kung sa tabing bahay nila.
Ay, eh, maalam din magamot ang tiyahin yan.
Meron. Sino tiyahin?
Kaya nga ito pinapatanong ko kung kapitbahay talaga kasi na may galit sa kanya.
Hindi nga daw eh. Teka lang, mapupost ko lahat bago natin pag-usapan. Gumaan pala pakiramdam mo.
Oo, parang ano, parang
Iba-iba ano. Ikaw ate, yung mga pus yung puson mo, lumala yung sakit.
Sabi.
Nagtanggal sa puson eh.
Oo, nag, nagaganto ka, oh.
Oo, kasi siya'y lima ano, eh, tagal na niyang hindi nireregla, eh.
Alam mo, una mong ginagawa. Yung ganito mo, ay ginaganon mo, oh, sa puson mo, gumaganyan ka kanina.
Oo, sa puson mo kanina, pagkahuli.
Yung, kaya nga kami po nagpunta dito, papagamot nga kasi hindi siya nireregla ng ayos.
Mm.
Matagal na.
Kaya yun ang una niya ay ginaganon.
Hindi parang magkasabayan lang kami nito. Kasi ako'y nung isang taon pa ako siguro mga October, November.
Ano ka, ayos ka na po, Ning.
Pagod ako.
Sige, ayos ka na po.
O, inom pa ng konti.
Yan, painumin mo na, pwede na.
Dadasalan yung tubig.
Ay.
Inom na, Ning. Laglag ang ulo eh, tinamaan eh.
Manggagamot.
Tinan mo kanina, yung parang, hindi.
Oo, no, kala ko wala.
Pag ganun, huwag kayong magpanik. Kasi mamaya napainom ninyo yung kinatay, matalakan, damay pati to.
Oo, baka matalakan. Hindi naman.
Ano yung dito mo? Gawa ng manggagamot?
Hmm, ano siya, eh, talagang kahit po anong gawin ko talaga nauubos ang buhok ko, eh.
Oo. Gawa, inalisan eh. Kahit anong gawin mo.
Ah.
Ang tagal na ho nito, buwan pa ng October siguro.
Tutubo na uli yan.
Napakakapal po, napakakapal po ng buhok niya dito.